Warfare and effective army of God. Ang sabi po doon sa text, no, sa teksto na ating makikita sa Ephesians chapter six, verse eleven, uh, bilang paggalang po sa salita ng ating Panginoon lahat po tinatawag, ay hindi po siya magiging effective soldier. No? Hindi siya magiging effective soldier kasi anong gagawin niya ron? Wala siyang uh, gamit, wala siyang uh, pangdepensa sa kanyang sarili. So hindi siya ano, hindi siya uh, effective soldier at uh, maaaring madali po siyang mamatay, no, doon sa labanan na yon. Pero sabi ko nga, kung ikaw ay full armor, no, o nakasuot ng baluting pandigma, ay malaki po yung uh, chance mo, no, na mula doon sa labanan na yon ay uh, makauwi ka pa sa inyong tahanan na buhay. Kasi kapag ang isang sundalo ay pinadala doon sa gera, ay tatlo lang po yun, di ba? Pwede kang umuwi buhay o pwede kang, kapag nandun sa gera, merong radio man yan. Di ba? Merong radio man. At kapag yan po ay lagay na doon sa alanganin, yung tipong sila ay agabyado na, nagraradyo po yan doon sa headquarters at humihingi na rescue. Di ba? At agad pinadadalan sila na rescue para sila po ay huwag magapi ng kaaway. So ganun din po sa, sa buhay Kristyano, dapat ay meron tayong radyo. Di ba? Kapag tayo ay nakaharap sa pagsubok, dapat lagi tayong tumatawag sa ating Panginoong Diyos, headquarters natin, sa pamamagitan ng pananalangin. Di ba? Kaya napakahalaga po sa buhay ng pananalangin. Sabi niya, ang pagiging malakas sa Panginoon ay nangangahulugan ng uh, ang pag-asa po natin at ang ating lakas ay hindi sa sarili, kundi dapat ay nagmumula sa ating Panginoong Diyos. At ang bawat mananagumpay ay yung pong mga nagtitiwala sa lakas ng kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. At meron at sa katotohanan ng salita ng ating Panginoong Diyos. Uh, sa totoo, napakadaling sabihin, ano? Mamuhay sa katotohanan at katuwiran ng ating Panginoong Diyos. Pero yung pagsasagawa, Yung pagsasagawa, napakahirap. Di ba? Hindi ka plastikan, pero mahirap talagang gawin yun. Pero sa tulong at uh, gabay ng ating Panginoon ay magagawa po natin iyon. So pangatlo, sabi rito, praying in the Spirit. So ito po yung sinasabi ko, na dapat uh, sa isang church, no, ay merong radio man. Merong radio man na lagi nakakontak doon sa headquarters. Na kapag merong may problema, di ba? Every Friday, nandito, sama-samang pumupunta, nagpe-pray. May, may pumupunta po po pag Friday. Ha? Wala na yata eh. Tayong dalawa. Pumupunta kayo. Ha? Anong Friday? So dapat ay ituloy po natin yung every Friday na pagsasama-sama na ipinapanalangin po natin yung laman ng ating uh, box, no? Kasi iba yung araw-araw na pumupunta rito, iba-iba yung uh, pananalangin ng sama-sama para po doon sa box. Yun po ay isang part ng sakripisyo, no? Sakripisyo na nakikita ng Panginoon na tayo ay nagbibigay ng time para ipanalangin yung mga pangailangan ng ating uh, mga kapatiran. At pakicheck niyo nga po yung, ano, yung mga answered prayer na at ilagay po natin din dyan. Iwan na lang natin yung patuloy na hindi pa natutugon at yung mga yeah, sino po yung may mga prayer request na bago, sulat niyo po sa papel at ilagay niyo lang po dyan sa ating uh, sa ating box. At meron pong ng karunungan at proteksyon at lakas sa ating Panginoong Diyos. So, lagi, pag tayo po ay nag-pray, lagi tayong hihingi ng proteksyon sa Panginoon. Lagi tayong hihingi ng kalakasan sa ating Panginoon. At sa pamamagitan ng panalangin ay nalalaman ng mga mananagumpay ang mga plano ng kaaway at tumatanggap ng kapangyarihan upang magtagumpay sa labanan. So, di ba, kapag tayo po ay lagi nagpe-pray, nagkakaroon tayo ng discerning spirit at nalalaman natin kung ano yung gawa ng kaaway at yung mga planuhin ng kaaway na gagawin sa atin o mangyayari sa atin. Di ba? Tinutulungan tayo ng Holy Spirit para unawain agad, no? Magawa ng kaaway yan. Lumayo ka na dyan. Umalis ka na dyan.
Pangapat, sabi rito, resisting, resisting the enemy with faith. Ano po ang sabi ng verse sa uh, First Peter chapter five verse eight to nine? Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaaligid-aligid na parang leyong umaatungal na naghahanap ng malalapa. So, hindi nakikita, hindi natin nakikita dahil ang kaaway ay espiritu rin. No? Ang sabi dito, siya ay parang leon na umaatungal na umiikot-ikot, no, at naghahanap ng malalapa. Malalapa. O yung pong, uh, ano, pag nalapa ka ng leon, ano mangyayari sa'yo? Di ba? Mawawatak-watak yung katawan mo, madudurog yung katawan mo. So, ganoon din po, kapag tayo ay uh, napasok ng kaaway, sisirain yung ating buhay. Wawasakin yung ating buhay. At sabi rito, ang dyablo ay parang leon na umaatungal at naghahanap ng malalapa. Naghahanap ng bibiktimahin. Araw-araw yan, twenty-four seven, walang patid. Kaya kung ikaw ay manalangin tuwing umaga lang, paano ka magwawagi doon sa kaaway? Diba? Eh yung kaaway mo, twenty-four seven, walang tulugan. Ikaw ang tinatrabaho. Diba? Kaya kung mapapansin mo, minsan, bawat salita ng katabi mo, merong may panggalit, may panginis, diba? May pang-asar. So sabi rito, uh, patatagin ninyo ang inyong pananampalataya sa Diyos at labanan ninyo si Satanas. Makinakailangan daw labanan natin si Satanas. At uh, sabi nga ay patatagin yung ating pananampalataya. Paano pinatatatag yung pananampalataya? Laging magbasa ng salita ng ating Panginoon. Eh kung ikaw ay magbasa isang beses, isang buwan, o tuwing araw lang ng linggo, ay sigurado ka na hindi ka mananalo sa kaaway. Diba? Laging mananaig yung mga gawa ng laman. Yung inis, yung galit, yung puot, kasakiman. Diba? So sabi nga, kung tayo po ay uh, nabubuhay sa pananampalataya, Ang makikita sa atin dapat ay yung fruit of the Spirit. No? Love, joy, ano pa yung iba? Peace. Marami po yun. Makik- makikita natin dun sa Book of Galatians. No? Yung fruit of the Spirit ay yung gawa ng uh, laman. No? So, maganda po ano yun eh, pamantayan. Kapag ikaw ay malayo na sa Diyos, ang makikita sa iyo, yung gawa ng laman na sinasabi doon. Pero kung ikaw ay malapit sa Panginoon, dapat meron kang fruit of the Spirit at yun po yung nakikita sa ating buhay. No? Alam nyo, ang isang gusto ng Panginoon, laging mapagpakumbaba. Yun po ang isang uh, gustong-gusto ng Panginoon. Yung tayo ay magpakumbaba. At alam nyo, nakita ko din po yan sa isang pastor dun sa, sa Taytay, na talagang kahit uh, pinagpala ng gusto ng ating Panginoon ay nananatiling napakababa. Si Pastor Jojo.
Hmm.
Diba?
Oo.
Kahit siya po ay pinagpala ng gusto, wala siyang kayabang-yabang, no, sa katawan na makikita mo. Kahit kakwentuhan mo, wala kang pagmamalaki na makikita mo. Although marami siyang, marami siyang ari-arian, madami siyang pera, pero wala kang maririnig na kayabangan sa kanya, di ba? At kapag nakita niya si Pastora, although siya ay uh, pastor, mapera, no? Siya po ay nagbe-bless kay Pastora. Yung respeto, yung paggalang, di ba? At namumupo. Kahit yung matatandang makita niya, nagbe-bless po yun doon sa church. Lahat ng masa, masalubong niya matanda ko, nagbe-bless. Diba? Pagkakasala. So, ang, asa na ba tayo? Ang pananampalataya sa mga pangako ng Diyos at tagumpay ni Kristo ay nagpapalakas sa mga mananagumpay. No? Yun po lagi panghawakan natin na si Jesus, yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, siya ay nagtagumpay. At sa pamamagitan nun, dahil tayo po ay kaisa niya, angkinin natin na tayo man ay mananagumpay na. Di ba? Dapat napagtagumpayan na natin yung kaaway. Napagtagumpayan na natin yung kaaway. At hindi naman ganun kabilis yun eh. Na yung mga gawa ng kaaway sa iyo ay mawawala agad. Dapat continuous yung prayer, continuous yung pagbabasa ng Biblia, at unti-unti, no, mararamdaman mo Halimbawa, tinanggal yung mga tissue mo, tinanggal. eight verse thirty-seven ay ganito. Pero kahit ganito ang kalagayan natin, ay kayang-kaya nating pagtagumpayan ito sa tulong ni Kristo na nagmamahal sa atin. So tayo po ay magtatagumpay sa kaaway sa tulong at biyaya ng ating Panginoong Diyos. Kapag wala si Kristo sa buhay mo, napakahirap mo magtagumpay
Wala si Jude.
laban sa mundong ito.
Wala si Jude. Ano?
So, ang pananagumpay, ang mananagumpay ay nagtatagumpay dahil sa tagumpay ni Kristo doon sa ating pong mga kasalanan. Yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, tinapos niya na yun eh. Kasi hindi natin kayang uh, uh, mapatawad doon sa ating mga kasalanan. Diba kahit anong gawin natin pagsisikap para tayo ay uh, sa pagpupuri, sa pagsamba at pagbabalik ng pagpapasalamat sa iyo. Sa oras na ito, Panginoon, aking dalangin yung pong uh, masaganang pagpapala ay ibuhos mo sa lugar na ito, sa buhay, pamilya ng bawat isa, Panginoon. At nawa ang pag-ibig mo ay laging sumaamin at ang, ang pagsama ng Banal na Espiritu ay sumaamin lahat. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo, lahat po tayo ay magsabi ng Amen, Amen.
Amen.
God bless po sa ating lahat.
God bless you all.
Praise.